Higher local government unit and conducted capacity development program on the on strengthening of barangay-based institutions.
Dalawampung mga barangay sa Bicol ang aktibong nakikiisa sa implementasyon ng Retooled Community Support Program o R C S P ng Department of the Interior and Local Government o D I L G.
The twenty priority barangay
Ayon kay National Intelligence Coordinating Agency o N I C A Bicol Director Ramir Frades, ang pakikiisa ng mga barangay sa programa ay nagpapakita rin ng kanilang pagsusumikap na maabot ang iba't ibang komunidad sa rehiyon upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan.
June twenty twenty-four, the Retooled Community Support Program has made significant strides in engaging priority barangays up to nineteen to twenty twenty-four.
Aniya pa, mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-four, umabot na sa eight hundred sixty ang priority barangay sa Bicol na naabot ng R C S P na naglalayong labanan ang insurhensya sa pamamagitan ng mga programa at serbisyo ng pamahalaan.
A total of eight hundred sixty priority barangay identified by the security forces were engaged, of which as of June twenty twenty-four, the Retooled Community Support Program.
Since nga, in-address na natin yung problema nila, yung mga needs nila through the help ng convergence ng mga different type agency, nabibigyan na natin sila ng kalsada, nabibigyan na natin sila ng paaralan, kumbaga sa yung mga needs nila, na pipil na nila yung presence ng gobyerno. So in short, na-win back natin yung heart and mind. So in short, pag siyempre susuporta na sila sa atin. Kaya ganun na lang ho ang reason kung bakit ho napabilis ho yung pag-dismantle natin ho ng guerrilla fronts.
Ang programa ay binuo upang tugunan ang mga isyu sa komunidad sa pamamagitan ng mga proyekto ng gobyerno na nagpapanatili ng pag-unlad at pagpapalaganap ng kapayapaan, lalo na sa mga mahihirap na lugar at apektado ng mga engkwentro.
Kami po sa D I L G were able to cover eight hundred sixty barangays for the last um, five years. And um, uh, it also has a total of around five point five billion given to our barangays for these projects. Um, projects includes water, sanitation, rural uh, roads or farm-to-market roads, and even health station, and uh, school building, and even rural electrification.
Patuloy rin daw ang ginagawang mga hakbang ng kagawaran upang palakasin ang ugnayan ng pamahalaan at komunidad para sa isang matatag at mapayapang kinabukasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Budget po yung gastasin na po social services ay nasa operating expenses.